Ay, nandito sa Mcdo, kasama natin dalawang pamangkin. Kami dalang kaldero. Kakain daw sila dito sa Mcdo. <laughs> Ayan, samahan natin. Oh. Ebe, ano yan? Tara, ba't naiya ka? May dalang kaldero. <laughs> Kaldero si Kendra. Ayan.
<laughs> No, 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 no.
Ayan. Ayan, ayan, mga. Kasi. Laki. Hindi na na. Kain lang eh. Kumaya, kaldero lang yan. Ayan. Kain na ka. Ito kami sa Mcdo. Oh. Hmm. Hindi ako tinaob mo na yan. <laughs> Ito ang kaldero. Happy naman itong mga bata, oh. Labas eh yung kaldero. Ayun. Labas eh. Ano sa inyo? Yun na lang. Kaya mga pamangkin kung gusto mag-McDo, may dala pang kaldero. <laughs> Kulang daw sa kanila yung kanin na yun. Hmm. Ayan, oh. Oh. Tuwan-tuwa na naman itong mga ito. Oh. Happy-happy na naman. Ito, ito nakadalawang kain na to. Oh. Nagkain na sa bahay ito, kumain pa uli. Oh. Ah, ah. Talaga naman. Yan, tawa na. Say hi. Happy-happy na naman itong dalawang to. Oh. Yan, kaldero dala. <laughs> Mga bulilit. Yan guys, oh. Oh, happy-happy na naman. <laughs> May dalang kaldero, ang mga bulilit. Oh. Ah, ito, oh, nakadalawang kain na ito, nagkain na sa bahay. Talaga na, ah, hindi ito. Ah, pamangkin ko, ayan, nasa Mcdo kami guys. Kakain kami. Oh, nasa Mcdo po kami guys. McDo. Ano, busog na. Oh, ubos, oh. <laughs> Nagtira pa, nagkayaan pa. Nagkayaan pa sa kalderong dala. Yung mga batang to, ayan, oh. Hmm. Tuwan-tuwa na naman mga batutay. Oh, ubos ang kaldero, may dalang kaldero sa Mcdo.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Ang kaldero, may dalang kaldero sa Mcdo.